So guys, isang kaalaman ang ituturo ko sa inyo, isang tips para naman ay makapag-share din ako ng idea about uh, eggplant. So ito po ay topic po natin about eggplant production and ano ba nga ba ang kailangan tanggalin upang maging mas maganda yung bunga ng ating produkto. So ngayon, so isang uh, minsan ay tayo ay nagpe-fail sa pagtuturo. So minsan ay yung tinuturuan natin ay hindi pa gaanong maayos, and minsan ay may kapabayaan din tayo sa pagmamanage. So ngayon, uh, so kailangan kapag nag-manage, uh, bilang isang uh, nagmo-monitor or nagtuturo, nagbibigay ng tips, so kailangan natin uh, matutukan ang ating mga tinitraining or tinuturuan. So ngayon, uh, sa, sa fail ng ating naging produkto, uh, isa sa nagiging fail ang kapabayaan ng pagtuturo at pagmamonitor ng tao and schedule. So, isa sa idea na natutunan ko. So ngayon, kung makita nyo ay meron po tayong mga maliit na uh, talong. So dito, sa maliit na tong talong, um, maliit pa po siya, pero medyo hindi na siya, uh, parang hindi na siya fully grown. So kailangan natin po siyang tanggalin. Ngayon, pangalawa po, so ito naman, maliit po siya. So wala naman po siyang insekto, pero matigas po siya. Kung uh, sisipatin nyo, pipisilin nyo, matigas po siya. So ibig sabihin reject na po siya. Then ito naman, kung makikita nyo, so okay po siya, maganda. Ngayon, ito, kung makita nyo parang may merong lubak, lumubak ba dito. Pag yan, pinisil ko, tingnan natin ha, meron pong insekto yan sa may uh, lubak na to. Kung makita nyo, yan guys, oh, insekto, may uod ba? So dyan po nagsisimula ang mga uh, fail. Kailangan tanggalin po natin to. <clears throat> Kagaya po nito, kailangan natin uh, tanggalin kasi uh, hindi po gaganda yung talong kapag mayroon pong mga tirang mga ganyan. Sayang ng uh, tawag dito, yung sustansya, imbis na mapunta sa bulaklak, so napupunta pa rin sa bunga. So, kailangan natin tanggalin. So it means, pag minsan kailangan magsakripisyo. Halimbawa, karamihan ay mga uh, reject, kailangan mo siyang tanggalin. Then, hindi pwedeng uh, hindi daily mo siya mai-manage. So, kailangan ikutin mo siya daily para sa uh, magandang produkto. So, ngayon, uh, ang aking content yun lamang po. Don't forget to follow and follow niyo po ang Team Agriculturist and aking YouTube channel, Rhios T V. So marami pong kaalaman ng kayong matutunan. Thank you.